Alam nyo mga Bokatribs, sa totoo lamang po, tungkol po dito sa paghaharap ni General Torre at nito pong si uh, Mayor Baste. Alam nyo po, para po sa akin, hindi po ninyo dapat ito ikinatutuwa sapagkat sa anuman pong uri ng magiging resulta po ng labang ito, argabyado po dito si Mayor Baste. Alam niyo po kung bakit ko po sinabi na argabyado po dito si Mayor Baste? Una po sa lahat, si General Torre po ay singkwenta y singko anyos na. Kung ikukumpara niyo po sa edad ni Mayor Baste na trenta y siyete anyos. Nakita niyo po naman ang katawan ni General Torre. Kung ikukumpara niyo po sa napaka-maselan na katawan po naman nito pong si Mayor Baste. Ako po naniniwala na sa paghaharap po ng dalawang ito, dahil po sobrang bata si Mayor Baste at ibilang pa po natin ang napakagandang hubog po ng kanyang katawan na talaga po namang maskulado. Eh kung maghaharap po ang dalawang ito ni General Torre, malinaw na malinaw po, tagilid po sa usapan ito pong si General Torre. Pero bagaman tagilid po sa usapan si General Torre, maniwala po kayo sa akin na ang magiging paghanga po ng mamamayang Pilipino ay nakakay General Torre. At makikita po ang tunay na tapang ni General Torre. Sa kabila po ng kanyang pagiging singkwenta y singko anyos, haharapin po niya ang trenta y siyete anyos, maskulado at bata. Ngayon, ito po mabigat dito. Kapag ka po napatulog ni Mayor Baste, ito pong si General Torre, <laughs> eh hindi po ako bilib kay Mayor Baste. Bakit po? Eh kasi napakalaki po naman ng pag-ita ng edad. At ito pong singkwenta y singko anyos, aba eh sabi nga po natin ay bilang na po yan ng isa pong malapit na pong maging senior citizen kumpara po sa trenta y siyete anyos. Ito po ngayon ang malungkot. Kapag ka po napatulog ni Mayor Baste si General Torre, hindi po yun kahanga-hanga dahil malaki po ang tanda ni General Torre kay Mayor Baste. Ito po napakalungkot pagka po si Mayor Baste ang napatulog nito pong si General Torre. Iyan po ang napakatinding magiging usapin sapagkat sa kabila po ng pagiging singkwenta y singko anyos ni General Torre, eh napabagsak po niya ang isang bata at maskulado Yan po ang matindi dyan. Kanya po sa suma total po, kung atin pong pagtutuunan ng pansin ang pag-uusap po dito po sa usaping ito, saan man po magtungo ang laban ng Baste at Torre, eh kapwa po lamang ito, sabi nga po natin, kapwa lamang po ito, isang bagay na sabi nga po hindi na dapat nangyayari pa. Sapagkat uh, po pwede naman po, sabi nga po natin, po pwede naman po na wala na pong ganito. At huwag po ninyong ikatutuwa ang mga ganitong mga pangyayari, sapagkat ito po ay isa pong uri ng kawalan po ng respeto ng mga bata sa matatanda. Po pwede pong mapaling ang usapin po nito sa kawalan ng respeto. Kaya't para po sa inyo mga Bokatribs, pag-aralan niyo pong mabuti ang magiging bunga ng paghaharap ni General Torre at ni Mayor Baste. Maraming salamat po.